Ito pala ang dahilan kung bakit tumungo sa Cebu. Lahat ng mga nangyayari sa KimPau, number one pasimuno ang Showtime family sa paglalabas ng mga sekreto nila. Habang nasa kalagitnaan ng Showtime segment, walang preno ang bibig ni, Mem- ni Meme Vice sa pangbubuking kung ano ang ginawa ng dalawa sa Cebu. May pamamanhikan na nga bang naganap? Nasa tamang edad na rin sila, swak na swak lumagay sa tahimik. Parehas na rin naman silang mayaman at tapos na ang mga obligasyon sa pamilya. Malaki na rin ang uniko iho ni Paulo Avelino. Kaya walang makakahadlang pa. Ito nga ang ilang komento ng mga supporters na todo ang pagsang-ayon rito. Ayon nga sa kanila, ito ang magandang balita na natanggap namin bilang solid supporters ni Kim Chiu. Ramdam kung gaano siya binastos ni Xian Lim sa loob ng eleven years. Sa lahat ng mga hindi nakakaunawa ng mga struggles ni Idol the past few months, mas mabuting huwag na lang kayong makialam sa relasyon nila ni Paulo Avelino. Don't judge the book by its cover. Huwag kayo mag-base lang dahil may anak siya. Mas mahirap naman makisama sa eleven years na ginamit ka lang at niloko pa. Sang-ayon ba kayo sa panibagong update na ito? Huwag kalimutan i-like at mag-comment.